So kung gusto nilang mo padayon, munaog sila sa federal, mo sila. No? Sa federal. Kay niya man sila sa Ancestral, wala man sila mo ang Free Priyo maingon man sa LGU. No? Oh. Oh, pero kani dili kung kanhi headquarters or indigenous peoples embassy sa 5 barangay sa Bang, Surigao City.